Ikaw ay kinulong at pinipilit ka noon na mag- makipagtalik.
Tama ito, thirteen years old, babae. Pinipilit mong makuha ng lalaki. Pati pa yung lalaki na pinipilit na makipag-sex sa ikinasal sa kanya.
Ako tuod si Chloe, fifteen years old, og usa ko ka member sa Bayanihan Services Incorporated, karon gitawag ng Omega de Salonera. Ninaog ko atong June twenty twenty-two tungod kay usa ko sa minor nga gipugos og minyo ni Senior Agila nga among gituohan og Ginoo. Sa akong pagkabata, thirteen years old, giparisan kog twenty-one years old nga wala sa akong kabubut-on. Pagkaminyo nako, ninghandyo ko sa akong ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa maminyo kay gusto kog moeskwela. Pero iingog akong nanay nga kani ang kinahanglan gud ta mosunod kay mamay sugo sa atong Ginoo. Uwi na ko nila ay makapabuwag kung maura ang kamatajon. Mao tong nagpahila ko kasubot sa akong gibati nga ingon ana di gud dapat ag ilang pagtuo sa Ginoo nga bisag ako nga giingon ani dapat gud sila nga motuo kay Ginoo lagi kuno. Mao tong panahon nga gibutang ko sa bahay nilang Jerens og nangutana si Just Lucky nga nakuha na ba kuno ko or nakig-sex na ba kuno og Lucky. Unja niingon mag Lucky nga waya pa kuno. Otong giingnan si Jan nga ngaman waya pa man ninyo kuha nga mga gagmay ra man ang inyong asawa. Usa pa authorized ninyo na rapon kay inyo na mga asawa. Dahil panahon nga gilakan mis kwarto kay gusto gajud nila nga kuhaon na ma- makasex na og Lucky. Unja dito nga time hila ko unja kaingon kog ma- ma-rape ko adto pero madyugani kay ag Lucky. Ning kuan niya nga inhilak pud si Jan, ngutana si Jan unsa ko ni Jan sa nganong way dili ko no kumusugot kung giingnan nga dili pa ko gusto maminyo ug ikaw may gusto nang mawa kay gaw gud gusto makahuman kog eskwela. Sa akong mga ginikanan nga naa pa dinha unta molugsong na mo kay di ko gusto nga magihan sa akong manghod ag nagihan nako. Gusto ko nga makahuman sila og eskwela, gusto ko nga na sila grado. Gusto ko nga mag-uban ta pero dili diha. Ah. Gusto ko nga muari na mo na ako. Dili kaya na ta diha mag-uban. Way kaugmaon nila.
Chloe? Sige, okay lang. Take your time. Sorry ah.
Okay lang po.
Okay, salamat kaayo, Chloe. Kino-confirm mo ba na ikaw yung nasa video na ipinakita namin ngayon?
Yes po, Senator.
Okay. Tapos, ah, pinaninindigan mo ba yung sinabi mo doon at yung kwentong sinabi mo doon?
Opo.
Okay. So, ikaw ay kinulong at pinipilit ka noon na mag- makipagtalik. Tama ba yon?
Yes po, Your Honor.
Okay. Pwede mo bang i-describe yung kulungan kung saan ka ikinulong at saan ka pinipilit makipagtalik?
Ah, nung, ah, may inutusan po kasi si, ano, si Janet Ajoc na isang minor ka. Sabay ko pong kinasal. Pinuntahan po ako sa bahay nun kasi sabi niya may bisita daw, tapos tutulong kami sa paglilinis or paghahanda dun sa bahay nila. So, sumama po ako dun. Pagpunta ko, pinapasok kami sa isang kwarto. Tapos dun po, sinabi nilang hindi lalabas kapag hindi daw magkakasex, hindi daw, hindi daw ako makukuha. So, nung time na yun, pumasok
Sandali. Senator.
Yes, Mister Chair.
S- Sino nagsabi?
si Janet Ajoc.
Janet Ajoc?
May,
Sabi niya na kailangan makuha ka.
may inutusan kasi siyang minor eh, na kasamahan ko.
Ha? May inutusan siya na kasamahan mo?
Oo, na ipapasok kami sa kwarto, dapat makuha na ako.
Janet Ajoc, magsalita ka nga. Pinipi, ba, ba- babae ka ba? Lalaki? Babae ka, di ba?
Baji, sir.
O babae. Kita mo ito, thirteen years old, babae. Pinipilit mong makuha ng lalaki.
Dili na tinuod, sir.
Hindi tinuod.
Wa man gani ko anang Chloe, sir, kaila.
Ano? Hindi daw totoo. Sabi ni Janet Ajoc,
Kung hindi totoo, may panahon po nga pong pinatawag ako eh, tapos tinanong niya kung ano apelyido ko. Sinabi ko po yun, tapos sabi niya, tingnan mo nga saan galing yung apelyido mo, tapos ikaw pa yung may karapatang mag-adjust. Eh, yung apo nga ni Mamerto, tanggap nga yung asawa nila, ako pa kaya na saan galing yung apelyido ko.
yung apo ni Ma'am Mamerto, tanggap nila na
Mamerto. Mamerto po. Yung asawa po nila. Tapos ako pa nga daw kung saan galing yung apelyido ko, hindi ko na po matanggap.
sino nagsabi niyan?
Si Janet po.
O, Janet.
Dili na tinuod, sir.
Ay, sus. What do you think, Janet Bay? Bakit mo sabi hindi tinuod? Babae ito. Na thirteen years old, kinasal. Ano edad mo ngayon, Chloe?
fifteen na po.
fifteen ka na. Oh. What do you think? Sige nga. Please satisfy me. Bakit siya magsinungaling?
Wala man ko, sir, kahibaw nga naay mga kasal didto, sir. Wa magikasal na mo didto. Natinga na gani ko sa mga bata kay nganong ingon ana ang ilang gipanulti nga dugay naman na sila didto hinglugsong.
Hindi, hindi lang ha, very consistent ha, Janet. Hindi lang siya nagsabi sa pangalan mo, Janet Ajoc. Pati pa yung lalaki na pinipilit na makipag-sex sa ikinasal sa kanya, ikaw pa nagbigay ng Viagra.
Sige ko, wa ko ana, sir, kay
Bina- sinabi mismo nung lalaki ha, sana yun, nandito ba yun?
Ikaw ang nagbigay ng Viagra. So, dalawa na ito nagsasabi na involved ka sa sa pilitang pag, pakipag-sex. Janet, isipin mo, may anak ka?
Dili lagi na, sir, tinuod, sir.
May anak ka ba?
Naa, sir.
Babae, lalaki?
Bajig laki.
Yung babae, how old?
Mga thirty plus saka ten years old.
Ano? ten years. Oh, palagay natin yung anak mo ngayon, babae na ten years old, pagdating nung edad niya na thirteen years old, gagawin sa kanya yung ginawa dito kay Chloe. Ano pakiramdam mo? Okay ka lang?
Dili lagi na tinuod, sir.
Di, tinatanong kita kung pakiramdam mo, kung okay ka lang. Okay ka lang, ganun yung anak mo, ikakasal, at sex ng maaga, gamitin mo microphone.
Di,
Hindi okay sa'yo. Pero sa ibang bata, okay ka.
di rin.
Senator Risa, go ahead. Um,
Salamat kaayo, Mister Chair. So, Chloe, sa nangyaring ito sa iyo, ito ba yung nagkumbinsi sa iyo na umalis na sa kapihan?
Yes po, Senator.
And uh, sa iyong pagkakaalam, ganyan din ba ang ginagawa sa ibang mga bata na pinipilit magpakasal, pinipilit mag-sex o kinukulong sa mga kwarto para gawin ang mga bagay na ito?
Eh, hindi ko po, hindi ko po alam yung sa iba eh, sa akin, sa karanasan ko lang po.
Okay. So, yung iba, hindi mo alam kung kinukulong din sa kwarto, hindi mo alam kung pinipilit din na makipagtalik.
Opo.
Okay.
Mamerto, Senator Risa, for a while.
Yes, Mister Chair.
Maraming apo ka dito na minor na ikinasal. Una, si Mer Luis Angelo Sanico, minor, Mamerto Galanidas grandson, married to Ila Galavia, minor. Tapos, isa pa, si Kyle Andre J. Cunyato, minor, Mamerto Galanidas grandson. Okay lang, kaya pareho lalaki. Sige lang, kahit na minor. Pangatlo, ah, hindi naman talaga okay yan. Alam ko, hindi, hindi okay yan. Pero lalaki siya, pero hindi pa rin okay yan. Kayla Cunyato. Ito, babae ito. Minor. When married in Kapihan, Mamerto Galanidas granddaughter. Tatlong apo mo, Mamerto, mga minor de edad, ikinasal, okay lang sa'yo?
Uh, Your Honor, hindi naman yun sila kinasal. Pwede pa po ako po mag-explain.
Sige, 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 explain ka. Kaya nga tinanong tanong kita.
Uh, unang-una, Your Honor, mayroon pa, pa- ah, palang mga pangyari ng ganyan. Halimbawa, yung ah, unang anak, ah, unang, kuwan ko, unang ah, anak ko, babae. Kasi lahat sila apat ay babae. Well, ah, nalaman ko lang, nag, ah, nakasama na sila. Kaya nga, is- ah, sabi nila, pa, wala, um, nagkasunduan na kami. Ko, my God, ah, ayaw kayong ipagkasal ko, kanhiya ako dito sa Kor. Punta kayo ng Butuan kung saan kayo. So yun nga ang unang ah, nangyari sa anak ko. Yung bunso ko rin, ganyan din. Kung magpakasal ka mo sa Butuan, wag lang dito kasi nakahiya.
Do you think makasal sila? Na minor de edad yun?
No, no, I, I, I am referring first.
Oh, ikaw very clear ka na iniiwas mo si Jeren sa Kilario sa responsibilidad, responsibilidad na pagkasal.
No.
Siya sabi, no, punta kay Butuan. Doon kay pagkasal.
No, no, Your,
Kasi gusto mo talagang iiwas kay Jeren yung pagpapakasal, ano?
no, no, I, I'm sorry, Your Honor. I'm, re- I, I am referring first to my children.
Sige, go ahead. Nga, that's according to what you said.
Na ganyan ang nangyari. Ya- Kaya nga, yung, yung, yung unang anak ko at saka yung bunso ko. At ay, yung mga apo ko dalawa, totoo niya na ah, pag ngayon mayroon silang mga asawa, pero wala, wala naman nagkasal sa kanila. Yun lang, nalaman ko lang na, kasi hindi naman kami ka, ng bahay. Malayo yung bahay namin, nalaman ko lang na nagsama na sila. So anong nagawa ko?
Wait, do, do you think papaniwalain mo kami na yung mga bata na yan, ganong edad, magsasama, magkaanak, without, alam ba, without your consent, kahit na nandoon lang sila sa loob ng uh, S B S I, hinahayaan lang nyo mangyayari yan sa mga bata?
No. Kaya, kaya pinagalitan namin na Your Honor. Pinagalitan namin.
Pinagalitan ninyo. Tapos,
Kasi ay, ayaw ko mangyari, naka-sinful yan. Na.
oh, pero bakit ang daming ganong nangyari? O pinagalitan ninyo?
Hindi ka, maka, ayun ko basta sa yung apo ko, yun ang nang nangyari na nagsama-sama sila. Ay, ewan ko ng mga
So gusto mong maniwala ang komite na hindi mo sinasanksyon, hindi nyo sinasanksyon yung early marriages ng mga bata. Wala talagang kasalan. Samahan lang. Uh, kwan lang, dulog-dulog lang diretso hanggang magkabuntis at manganak. Okay lang kayo. Yan ang uh, kwan ninyo doon.
hindi, hindi naman okay sa akin. Kaya nga nagalit ako, bakit nangyari yun?
O, nagalit ka. Bakit naging umabot ang tatlong anak mo? Aapo mo na minor de edad.
Hindi.
Umabot ang tatlo. tatlo.
Your Honor, please, hindi ko sila mapigilan kung ano ang magawa nila.
Hindi mo na pagsabihan yung mga anak mo na parents nito mga bata na ito.
Pinagsabihan ko, kaya nga yung, yung unang ah, anak ko, sinasabi ko, punta kayo kung saan, huwag kayong magpaka ano dito, kasi hindi naman maganda yan. At na-repeat naman yung mga apo ko. Kaya nga, ayaw ko mangyari yan, pero wala na akong magawa.
Tingnan mo, ginamit tuloy ni Janet Ajoc na example yung apo mo. Kung ayaw makipag-sex ni Chloe doon sa kanyang uh, husband na twenty-one years old na ipilit na ikinasal sa kanya, sinabi sa tuloy ni Janet Ajoc, ito nga mga Galanida, okay lang nga, apelido nila Galanida, ikaw pa, ayaw mong pumayag, ayaw mong magpagalaw sa kanya, sa iyong partner. Anong klaseng mundo ito? Parang kayong hindi dumaan sa pagkabata. Katanda na ninyo, pero hindi kayo dumaan sa pagkabata na kung ikaw ganyan, thirteen years old, pilit kang ipasex. Kahit na lalaki ka, papayag ka. Ay, naku.
Ang, ang masabi ko lang, ah, Your Honor, yun lang sa mga anak ko, na ayaw ko yan, ayaw ko yan mangyari, eh, ayaw ako.
No, anak mo lang. Yung nga, sinasabi ko nga sa'yo, tatlong apo mo, minor de edad, kinasal.
Hindi, ay, ayaw, hindi ko alam, Your Honor, kung kinasal.
Oh, yun, yun na, hindi mo alam.
Basta ang kuwan ko lang,
Kanina, sabi mo, walang kasalan. Ngayon, hindi mo alam kung kinasal, ha? Ah, pabago-bago na yung uh, sagot mo ngayon.
hindi, wa- ang, ang,
Ha?
hindi, ang, ang sabi ko, ah, Your Honor, hindi ko alam na, na may, may kina, ah, kinasal, ano ba, o, ang, ang nalaman ko lang na nagsama na sila.
Hindi mo alam na kinasal. Kinasal ni Jerry Esquilario yung anak mo, yung apo mo.
Kaya pinagalitan ko yung mga parents nila, ano ito? This is a, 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 repeat ang history yung yung ah, bunso ko at saka yung isa na walang pahintulot. Lalo na doon sa bundok. Eh, yun nga ang mga bata, sa, uh, samantalang nag-ensayo sila kung ano man, siguro nagkasunduan.
Alam nyo, pag palaging ganun, ha, tingin ng mga bata doon, normal na yan sa inyo. So, you are making the abnormalities to become, to be accepted as normal by the children in your community sa kapihan. Kasi tinutolerate ninyo eh. Granting, nasabi mo hindi kinasal ni Jey Rence, pero very strong yung mga ebidensya na sinasabi na kinasal ni Jey Rence yung mga minor de edad na yan. Granting na hindi niya kinasal, pero the mere fact that it has come to your attention na yung mga bata ninyo doon, mga apo ninyo, mga minor de edad, nagsasama-sama, nagka, nabuntis, nagkaanak, wala man lang kayong ginagawa, nagiging normal na tingin ng mga bata yan.
Marami kaming ginawa, Your Honor, yung sa, ma- sa apo ko. Ayaw ko lang sa iba.
Ay, kung may ginawa ka, bakit ganun? Umabot tatlong apo mo. Ay, naku, huwag mo kong, huwag mo kong, uh, huwag mo kong lukuhin.
Ay,
Tatlong apo mo, minor de edad, nagkaasawa, tapos sabihin mo, may ginagawa ka. Huwag mo akong lukuhin dito.
Your Honor, please, uh, I'm, I'm just telling the truth na hindi ko makontrol yung mga
Bumat, tumanda ka, dumaan ka pagkabata. Isipin mo kung bata ka, ginaganon ka, pinipilit kang makipag-sex sa isang ayaw mo. Minor de edad ka. Hindi mo nga alam kung itong thirteen years old ay dinatna na, naging babae na ba ito? O kung wala pa talaga, sus, puto, parang, para kang pinapatay, pinapatay ka talaga. That's uh, grabe. Sobra. Ikaw, Janet Ajoc, meron ka ring anak, si Jomong Ajoc na minor de edad. Kinasal, married to Matsay. May anak na sila, isang lalaki. Okay lang sa'yo, minor de edad na anak mo.
Janet Ajoc, okay lang sa'yo?
Ila man ang kagustuhan, sir, wa ko'y mahimo.
Oh, yun na. You're a very irresponsible parent, I tell you. Mm. As far, as far as my standard is concerned, very resp- irresponsible. Pinipilit ko pa yung iba.